Hello, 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 mga kabululan. Ayan, ay papasok tayo. Gagamitin natin ang e-bike ko. Ayan. Ayan, bibiyahe po tayo. Papakita ko pa sa inyo yung simula sa aming accommodation papunta sa trabaho, ang mga dinadaanan. Yan, maraming sasakyan, maraming, marami ang mga puno-puno. Kaso kailangan lang talaga mag-ingat tayo mga kabululan pag nandito tayo sa mga katulad nitong nandito sa ibang bansa. Eh, iba ang mga kuwan dito, uh, pamamalakad. Kaya kailangan, sabi pa nga nila ay lagi tayong safety first, di ba? Kasi pag safety first, uh, lagi tayong ligtas, di ba mga kabululan yan. Yan yung e-bike natin, yung mga sasakyan. Kaya kailangan nasa tabi lang tayo at dahan-dahan lang. Sabi na eh, pag nagmamadali tayo, ay nako, mahirap na. Uh, basta sa kalsada, kailangan dahan-dahan tayo mga kabululan para uh, iwas disgrasya, di ba nga sabi nila mga kabululan. Yan, biyahe tayo habang yan ang mga kalsada dyan mga kabululan. Napaka ganda dito sa aming accommodation kasi maganda yung daanan, malawak, malawak yung kalsada at hindi ka natatakot na mag uh, magala kasi uh, malawak ang kalsada. Tsaka mababait naman ang mga tao dito mga kabululan. Yan. Maraming sasakyan, naglalaki ang sasakyan at tsaka naglalakihang mga bahay mga kabululan. Yan mga kabululan ang sina. Dahan-dahan tayo habang bumibiyahe, ingat. Kaya kayo pag nandito kayo sa Saudi Arabia at gusto nyong mag uh, lakad-lakad, kailangan talaga safety first lagi tayo mga kabululan. Yan, nandito tayo siya, malapit na tayo sa stoplight. Yan, kailangan pag sa stoplight, sumunod tayo sa rule and regulation. Yan, siyempre. Yan, mga kabululan, oh.
Yan. Naglalaki ang mga sasakyan. Iyang mga sakyan, sakyan niyang nakikita nyo, hindi sa akin yan, sa kanila yan. Di ba mga kabululan? At yang mga nagtataas ang bahay at building, hindi rin sa akin yan. Nakikitanaw lang ako mga kabululan. Yan, pinapakita ko lang sa inyo yung mga kagandahan dito. Akala nyo sa uh, Saudi ay puro lang buhangin. Hindi, may mga puno naman po. May mga magaganda ding tanawin dito. Yan. Malapit tayo sa stoplight. Kailangan nating dahan-dahan tayo. Kailangan natin sumunod sa rule and regulation nila. Hindi tayo go ng go. Mahirap na. Ingat tayo, ingat. Siyempre, kailangan ingat. Pahinga muna. Yan. Yan. Go yung kabila. Kaya tayo, siyempre, stop tayo mga kabululan. Yan. Kailangan natin sumunod sa rule and regulation mga kabululan. Yan. Walang gala lang mga kabululan. Yan. Ba't muna tayo ng sombrero? Uh, pinapawisan natin ulo eh. Bagong gupit kasi eh. Yan. Kaya ganyan. Hubad muna tayo ng sombrero. Yan. Malapit na yan. Balik suot na naman tayo. Kasi mag-gugo na tayo. Yan. Go na tayo. Kulay green na. Tara mga kabululan. Go! Go na tayo. Yan. Dahan-dahan lang. Sabi nga, dahan-dahan lang mga kabululan. Dahil sa dahan-dahan ay lagi kang ligtas. Yan. Tingnan natin. Yan. Diba? Magandang kalsada dito, malalaki. Kaya ligtas ka sa pag... Kahit na nga ay sabi ng malalaking kalsada, pero kailangan pa rin natin mag-ingat. Kasi nga, kailangan ng safety first, mga kabululan. Yan. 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 Gilid-gilid lang. Kaya eh, e-bike tayo ngayon mga kabululan kasi malamig na ang panahon. Kaya pwede na tayong mag-e-bike. Dati mainit kaya takot tayong mag-e-bike. Ngayon eh, e-bike tayo. Parang, parang nagbabike lang tayo. Ayan. Kaya, yan. Ah, uh, Malamig ng panahon kaya e-bike tayo mga kabululan. Kaya huwag niyong kalimutan, i-follow pala ang aking YouTube channel, ang Jose Ibanez Channel, at ang ating page, ang Buhay O F W, mga kwentong pang O F W dito sa Saudi Arabia. Yan po. Ta- tayo po ay nagkukuntit ng iba-ibang lugar. Yan, dadaan tayo sa, sa ibang daanan. Shortcut tayo. Dito tayo sa malalaki village yung dadaanan natin, mga malalaking bahay. At dito walang gaanong sasakyan mga kabululan. Sulong-sulong kong daanan mga kabululan, kaya dito ako dumaan. Village kasi to eh, mga naglalakihan kung sa, ka, sa atin pa sa Pilipinas. Mga mayayaman ang nandito sa village na to. Kaya yan, walang gaanong mm, sasakyan. Nagtataas ang mga bahay ang mayroon sa kanila dito. Pataasan sila ng mga bahay, pataasan din sila ng pader. Kaya hindi mo makikita dyan, kahit may tao dyan sa likod ng pader, hindi mo makita kasi ta- mataas ang kanilang mga pader. At mga magaganda din naman talagang bahay nila. Talagang pinaggagastusan din naman nila yung pag, paggawa nila ng bahay mga kabululan. Kasi sobrang mga tataas ng bahay at super, super ganda rin ng mga bahay nila dito mga kabululan. Yan sila mga kabululan. Ito malilim-lilim pa, uh, ma mamaya-maya ilang minuto lang eh madilim-dilim na. Maganda itong pag-ating biyahe kasi malilim pa, malamig, malamig ang simoy. Yan mga yan oh, tingnan nyo, bagong bahay ginagawa, pataasan. Yan. Uh, biyahe tayo, pa, biyahe, biyahe, yan. Pababa tayo, pababa. Pababa tayo, palusong pa tayo, pababa. Uh, dahan-dahan siyempre. Kahit na kahit nag-iisa tayo eh, kailangan din magdahan-dahan eh, palusong yan, pababa yan. Uh, diretso. Uh, di ba? Nagtataas ang bahay. At saka ayan, mga nagtataas sa taas ang mga pader. Yan. Mga mang- nagkagandahang bahay. Iyang lahat ay hindi sa akin yan, sa kanila yan, mga kabululan. Nakikitingin lang tayo. Yan. At nakikitanaw tayo mga kabululan dahil sa mga magaganda nilang bahay.
Five, four, three, two, one, go.
May ilaw na, medyo dilim-dilim na konti.
Pahapon na yan. Kaya tama, medyo mailaw na. Punta tayo sa ating trabaho gamit natin ang ating e-bike para uh, maganda. Kaya, yan, di ba mga kabululan? Super, super, super. Yan. Yan ang aming mga sasakyan mga kabululan. E-bike lang, pwede ka nang pumasok sa trabaho. Ito. Oh. Sa kabilang kalsada naman mga kabululan. Siyempre, pag may nauna sa atin, stop tayo. Dahan-dahan tayo. Siyempre, huwag nating ipilit yung gusto natin eh, si tayong masunod sa kalsada. Hindi. Follow the rules tayo dito mga kabululan. Pag nauna sila, kailangan magbigay tayo. Kasi eh, sa ganitong sasakyan nating e-bike, pag tayo ay pinitpit niyan na parang gapas lang tayo dyan. Pinitik lang tayo ng saglit yan, patay tayo dyan. Kaya give, antay tayo ng para sa ating lugar, sa ating daanan. Hindi yung pag gusto mo mauna, mauna ka. Hindi pwedeng ganon. Kailangan eh, kailangan eh, kailangan pag nag, kailangan may pasensya tayo. Lalo sa kalsada yan. At iyan ay apat ang gulong. Ay sa atin eh, dalawa lang. At tayo'y pinitik niyan ay naku, parang gapas lang tayo niyan. Kaya kailangan konting pasensya pag nasa kalsada tayo. At kailangan nasa wag mainitin ang ulo kasi nga eh, minsan na yung mga pag mainit, minsan kasi mayroong mga kapwa tayo na kuan, ay initin pag na, na gusto laging mauna, eh siyempre tayo hindi pwede ganoon. Eh, kailangan nandito tayo sa ibang lugar, kailangan eh sumunod tayo sa kanilang regulation at kailangan todo ingat din tayo kasi ang pag-iingat ay iwas disgrasya, di ba? Sabi nila. Yan, kasi napakahalaga ng bawat pag-iingat sa pagtatrabaho natin, eh, kailangan kasama natin ang pag-iingat. Lalo nandito tayo sa Saudi Arabia, saan man sulok ng bansa, O F W man tayo, kung saan man tayong O F W ng bansa, kailangan mayroong pag-iingat. At hindi lang pag-iingat, tiyaga, pagtitiis, at sakripisyo pa rin. Kasi kaya tayo nandito para sa ating pamilya, hindi lang pang sarili natin. Di ba mga kabululan? Kaya tayo sabi nila eh, eh ma, marami daw ang pera ang O F W. <laughs> Ito lang ang masasabi ko mga kabululan. Hindi totoo yan ang sinasabi nila. Kasi kung, hin-, kung marami tayong pera, hindi na tayo nandito sa abroad. Nandoon tayo sa sariling bansa natin. Kaya may nagsasabing, ah, ang O F W eh, mayabang daw. Hindi mga kabululan. Hindi nagyayabang ang mga O F W. Alam nyo ang O F W eh, lahat ng pagtitiis at sakripisyo ay kanilang dada. Sabi na nga eh, tinatago lang nila. Sa, kaya nga eh, sabi nga eh, pag O F W ka, talo pa daw natin ang artista. Kasi ang artista sa kanilang mga aksyon lang yan sa pagharap ng kamera. Tayong mga O F W, sobra natin napakasinungaling. Sa totoo lang, reality tayo. Sabi, tatawagan tayo ng ating pamilya, oh, kumusta ka na dyan? Okay lang. Oh, kumain ka na ba? Oo, oh, kumain na. Pero hindi nila alam, mga kabululan. Tayong mga O F W, sinabi, anong ulam? Baboy, iyong pala itlog. Anong ulam mo? Iyong pansit kan. Ah, sabi, sabing, ah, kuwan, bulalo, iyong pala pansit kanto na may sabaw. Noodles nga, sabi. Iyan, sinasabi. Minsan pa nga eh, matitiis, ah, hindi mo makukuhan ang O F W, hindi sasabihin na, kumain ka na. Oo, kumain na. Pero sa totoo yun, hindi pa rin kumakain. Kaya lahat, talo pa natin ang mga artista sa, sa kanila sa camera, sa atin talaga sa totoong buhay dito sa abroad. Sabi nila, eh, napakaganda dito sa abroad. Hindi, mga kabululan. Anong masasabing ma-, napakaganda? Eh, ang, eh, maganda ba yung mawalay ka sa pamilya mo, mawalay ka sa mga anak mo, sa mga kamag-anak mo? Hindi.
Mas maganda yung nasa sarili na tayong bansa, pero hindi, yun nga reality. Kailangan, kailangan din natin talagang magtiis, magtiyaga at sakripisyo. Kaya nandito tayo sa abroad para uh, sa ating pamilya. Pamilya, kamag-anak, mga anak, para makapag-aral ang ating anak sa magagandang, magandang uh, makapag-aral sila, makapagtapos, at makakain sila sa isang araw ng tatlong bisis. Kaya lahat ng pagtitiis dito sa, sa atin, uh, nasa O F W na in reality. Nasa lahat ng pagtitiis nandito na sa atin mga O F W na nandito sa ibang bansa. Lahat, lahat ng sinasabi, totoo ito. Dahil danas ko po ang inyong kabululan, almost ten years na rito sa abroad, sa bansa ng Saudi Arabia. Kaya alam, lahat na yung sinasabi nila, ang, uh, ang sinasabi ng mga kamag-anak o mga kakilala natin, oh, mayabang na ang ating mga ating kakilala na si ganito, si, si Mang Juan. Kasi ah, hindi na namamansin, hindi na nagre-reply, hindi na nagkukuhan, hindi na nagre-reply. Hindi nila alam na mayroon tayong mga amo dito na nakabantay twenty-four hours, twenty-four seven na nakabantay sa atin na ah, uutos, uutosan tayo. Siyempre takot tayo na gumamit ng cellphone kasi ayaw nating matanggal sa trabaho. Hindi nila alam, sinasabi lang nilang mayabang tayong mga O F W, eh hindi na marunong mag-reply porke nakarating sa abroad. Pero hindi nila alam na dito tayo, nandito sa ibang bansa, hindi tayo ang boss. May boss tayo na sumusunod, na sinusunod, na may mga, may sa, na twenty-four seven na nakabantay sa atin. Kaya nga tayo na sinasabi nila, ah, si, si, uh, si ganito, si Mang Juan ay hindi na marunong, hindi na, po, akala, mang, akala nila napakadali lang, uh, nakapa, napakadali lang hanapin ang pera dito sa Saudi Arabia. Hindi po. Sabi ko nga, sa, sabi pa nga sa kakwentuhan kong mga O F W dito, ang isang buwan na ba na sinasahod, paghihirapan, isang araw lang ang katumbas nun na isang na isa ipadala sa Pilipinas. Bandang huli, pagtapos ng buwan, wala nang natira sa O F W dahil nga mas masaya pa sa O F W na makapadala ng pera sa pamilya para makakain ng ah, masarap yung ating pamilya at ma May pang-araw-araw na gamitin ang ating mga kamag-anak doon sa Pilipinas. Kaya pagtumba ng isang, pagtapos ng buong araw, isang araw, nandoon naman si Mang Juan sa pansit canton at itlog at ko kape. Masaya na, sardinas at tuyo. Akala nila pag nasa abroad ay masasarap ang pagkain ng O F W. In reality lang mga kabululan, real talk tayo. Kami dito, kung ano ang inulam natin sa Pilipinas, iyon din ang gusto naming ulamin dito. Hindi kami nagpapasabi, nandito kami sa abroad para uh, makakain ng masasarap. Siguro sa isang bu sa sa isang buwan at pag uh, uh, sahuran, sa isang bisis siguro makakakain kami ng masarap. Pero ang sa sunod na araw niyan, balak back to normal kami sa asin at sardinas at saka tuyo, Lucky Me. Balik po kami dyan, mga kabululan. Yan. Yan ang totoong reality mga kabululan. Ito, malapit na po tayo mga kabululan sa aming restaurant. Kaya sa inyo dyan mga kabululan, mga kamag-anak, ah, kung hindi man kami nakaka-reply sa inyo, siguro may trabaho kami. Kung hindi man kami nakakatawag sa inyo, siguro nasa likod namin ang amo namin. Kaya nag-iingat kami para hindi matanggal ang sa trabaho mga kamag-anak namin dyan sa Pilipinas. Pa sabihin ay mayabang na hindi nakakapag-reply. Sa totoo lang po, hindi po sa ganun. May trabaho po kaming uh, tinutupad. Kaya kailangan namin sundin kung ano yung rules ng aming mga amo. Kaya don't forget to share and comment sa aking mga video. Hindi lang po ito, sa mga susunod marami pa po akong video. Uh, please uh, follow my YouTube channel, Jose Ibanez Channel. Hanggang dito na lang mga kabululan ang ating uh, video mga kabululan. Oh, mayroon pala tayong bisita mga kabululan. Andiyan pala, may bisita pala tayo. Hello, may mga kabululan, may bisita pala tayong dumating. Uh, ating bisita. Kaya ito, papasukin muna natin at may mayroon tayong bisitang uh, dumating galing sa isa nating mga kaibigan, mga kaibigan natin dumating. Kaya siyempre atin muna sila asikasuhin mga kabululan. Ayan, mabuti na lang inisikaso ng aking staff, uh, in-entertain habang hindi pa ako dumarating sa store. Kaya mga kabululan, uh, siyempre uh, Asikasuhin muna natin sila kasi paminsan-minsan lang naman sila pumunta rito. Nagpapasalamat tayo at dahil dumating at uh, binisita tayo nila. Kahit papano, kahit busy sila, eh pumunta sila dito at nag uh, antay mag, nag-antay sa atin para mag, makakwentuhan, mabisita. Kaya ayan mga kabululan, uh, asikasuhin muna natin ang ating uh, bisita. Kaya lagay natin muna sa parking itong ating sasakyan para maasikaso natin ang ating kaibigang bisita sa uh, loob. Tara, par- ilagay natin sa parking ito ating e-bike. At uh, para naman ay masikaso natin yung bisita nating dumating. Kaya hanggang dito na lang mga kabululan. Uh, uh, don't forget to follow my YouTube channel, Jose Ibanez Channel, at huwag kalimutan pindutin ang notification bell. Bye bye mga kabululan. Hanggang dito na lang ang ating uh, video. Bye bye.